Itong pangatlo, yung pagbabago sa munkar sa pamagitan ng puso. Mas naunawaan ko ito ngayon eh, kasi may mga bagay talaga na hindi mababago ng tao. Halimbawa, yung pinuno, siya mismo yung magulo. Hindi mo naman siya pwedeng baguhin sa pamagitan ng iyong kamay. Yung mag-aaklas kayo, magre-rebelde, papatayin mo, hindi pwede. At hindi din, maaring wala kang otoridad na magpayo sa kanya. Scholar nga, hindi nakakapagpayo sa kanya, ikaw pa kaya. So yung pagbabawal sa mungkar sa pamagitan ng iyong puso, ito yung sa pamagitan ng pagkamuhi sa gawain na yaon. At ikaw mismo lalayo sa gawain na yun. Hindi pwedeng kinamumuhian mo yun tapos ikaw rin mismo gumagawa. At syempre pananalangin para sa iyong sarili na hindi ka masadlak sa ganoong munkar. At panalangin na rin para sa sino man, halimbawa pinuno na gumagawa ng munkar na ganoon. Kasi may tinatranslate nga akong libro, yung Fatawa La'imma fi Nawazilil Mudlihimma. Ang malaking mga issue doon, karamihan sa mga issue na natalakay doon tungkol sa terorismo, pag-aaklas, pagre-rebelde ng mga tao. Isa lang yung na-realize ko doon sa sinasabi ng mga scholar. Kaya sabi ng mga terrorista, yung mga scholar, kaya ganun daw magsalita. Payuhan daw ang pinuno, maging malumanay sa pinuno. Kasi duwag daw. Duwag daw yung mga scholar. Hindi katulad nila, mga terrorista na utak pulbura, matatapang daw sila. Eh sige, <laughs> sila na yung matapang. Pero titignan ko yung yung mga scholar sa mga sinasabi nila. Halimbawa si Imam Ahmad, di ba yung panahon niya lumitaw yung fitna, na yung mga ligaw na sekta, yung mga Mu'tazila, sinasabi nila na ang Quran daw ay nilikha. Hindi nilikha ang Quran kasi ang Quran salita ni Allah. Ang salita ni Allah nilikha ba? Hindi. Bahagi niya yun eh. Sifa ni Allah. Sifa ni Allah. Katangian ni Allah ang pananalita. Ibig sabihin, ang Quran, bahagi na ng sifa o isa sa mga sifa ni Allah. At walang karapatan ng tao, kahit sa lahat ng argumento na ibibigay ng tao na magbigay na interpretasyon dito, kailan ito nagsimulang umiral o ano pa mang bagay na katulad nun, wala nang binanggit dun eh. Bakit ka magmamarunong? Yun ang problema sa mga pilosopo. So lumapit kay Imam Ahmad yung mga scholar ng Baghdad. Kasi nasa Baghdad sila nun. Pero doon nga sa panahon niya, nagreklamo na yung mga scholar. Sabi niya, yung hari, si Al-Wathiq, tawag niya sa sarili niya, Khalifa. Pero totoo niyan, hari siya. Kasi tapos na yung Khilafatun Nubuwa, di ba?
So lumalaganap na raw yung fitna na pinapagawa niya. At alam na ng mga tao yung ginagawa niya na pagpapahirap at pagpapakulong doon sa mga scholar na tumataliwas sa kanyang pananaw na ang Quran ay nilikha. Kaya pinayo sa kanila ni Imam Ahmad, kamuhian niya siya. Sige, pwede niyo siyang kamuhian pero sa pamagitan ng inyong puso. Pero huwag na huwag na babawiin ninyo ang inyong mga kamay sa pagsunod sa kanya. Ibig sabihin, huwag kayo mag-aaklas sa kanya. Magalit kayo kung gusto niyo magalit, pero sa inyong puso. Bakit sa puso lang? Kasi wala naman silang otoridad eh. Wala rin silang otoridad na magpayo. So hindi tayo, kumbaga, kung tayo nando sa panahon ni Imam Ahmad, hindi tayo magsasalita ng hayagan laban sa kanya. Sa mimbar, halimbawa, magkukhutba ka, laman ng khutba mo yung khalifa. <laughs> Hindi pwede. O himukin mo yung mga tao na magrebelde. Kasi pwedeng mangyari din na nagsasalita ka lang tungkol sa isang munkar, pero nagiinit na pala yung puso ng mga tao tungo sa pag-aaklas. At yun din yung isang sinasabi ng mga scholar kung bakit mainam na ang pagkamuhi sa anumang munkar na hindi mo kayang baguhin ay sa pamagitan ng iyong puso. Wala kang kailangan sabihin, wala kang kailangan gawin. Dahil anumang gagawin mo o sasabihin mo na wala naman sa iyong otoridad na ikaw ay gumawa ng paraan, magparusa o magpayo, anumang gagawin mo o sasabihin mo ay magdudulot ng mas malaking fitna, mas malaking kaguluhan. At yan ang nangyayari talaga. Mas malaki ang kaguluhan na idinudulot ng pag-aklas kaysa sa reforma na hinahangad nito. Bihira. Bihirang mangyari na yung mga rebelde makakapagtayo sila ng gobyerno na mas maayos kaysa dun sa gobyerno na pinag-aklasan nila. Liban na lang na yung pinag-aklasan nila ay kafir talaga na gobyerno. Kung kafir, nagkaroon nakagawa ng kufur yung pinuno, yun, pwede na mag-aklas sa kanya. Pwede na mag-aklas sa kanya. Pero hindi yung mabuti naman na pinuno sa kanyang pananampalataya, maaring may mga pagkukulang siya. Uminom ng alak, naninigarilyo, late sa sala. Hindi yun sapat na dahilan para mag-aaklas yung mga tao. So kung meron mang gagawin ng tao, yun nga yung isa puso na lang at magpakalayo-layo dun sa fitna at hayaan nila yung mga tao na may kakayanan na harapin ng fitna na humarap dito.
Hindi kailangan ng tao na magpakabayani kapag merong fitna. Tingnan niya yung sarili niya, kung nasaan ang kalagayan niya sa fitna na yon, kung may kakayanan ba siya na magdulot ng kabutihan o kasamaan. Bandang huli makikita mo talaga yung hikma, yung talino ng mga scholar. Kasi yung hikma, hindi, mas maiintindihan din natin siya sa konteksto ng talino. Matalino sila. Alam nila na kumbaga kung anong gagawin, anong taktika o anong diskarte kapag merong ganitong klaseng pinuno. At yung kanilang mga sinasabi, mga sinabi nila Sheikh Al-Fawzan, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, lahat sila. O kahit yung mga makabagong scholar ngayon, bilang halimbawa na lang. Yung hari ng Saudi Arabia, hindi natin alam. Ay, hindi yung hari. Kasi yung maastang hari naman talaga ngayon yung prinsipe, si Muhammad bin Salman. Marami mga bagay na hindi natin alam anong meron sa kanya. Marami siyang mga ginagawang kakaiba. Pero nananatili ang mga scholar, mashallah, na gumagamit din sila ng psychology sa ano nila, sa kanilang mga pahayag. Totoo nga naman. Yung hari, di ba? Papayuhan mo ng kumbaga magaspang na paraan. Makikinig ba sa'yo yun? Eh hari yun eh, mataas ng ere nun eh. Ma-pride na yun. Eh di gawin mo sa paraan na malumanay. Matalino, matalino mga scholar. Hindi sila duwag kaya sila ganun. Matalino sila. Alam nila kung ano mas magdudulot ng kabutihan. Kaya yun yung ginagawa nila at yun ang sinasabi nila sa mga tao. Hindi sila katulad ng mga terrorista na utak pulbura, bara-bara. Kaya walang nararating yung mga ginagawa nila eh. Walang nararating kanilang mga ginagawa. Kasi yung mga tagumpay na inakala nilang tagumpay, papitik-pitik lang. Pero ang mga scholar, kapag nagplano sila, pangmatagalan, total victory ang gusto nila. Kaya nagtitiis sila at nagpapayo sa mga tao ng pagtitiis. Hindi dahil sa sila ay duwag. Maraming mga pagkakataon na yung mga scholar nalagay sa alanganin. Pero lahat sila sa usapin ng isang masamang pinuno na Muslim na masamang pinuno, ang payo pa rin nila palagi ay ang magtiis ang mga tao at hindi magaklas. Kasi yun din naman yung nababanggit sa napakaraming mga hadith, yung magtitiis ang mga tao.